So yun mga kapaks, may huli na tayo isa. Yan, bumuga pa siya ng ano, ng ata niya. Yan, dyan siya lumabas. Yan. Ito yung panglima natin mga kapaks. Yan. Yan. Yung pang-apat natin mga kapaks, hindi natin. So yun mga kapaks, isang mapagpalang araw. Magandang araw sa inyong lahat dyan. So andito na naman tayo sa ano mga kapaks, mga kapaks sa dagat. So magko-content na naman tayo. Panibagong content na naman to. Nung nakaraan content natin is panghuhuli ng mga shell. So ngayon mga kapaks is try natin ulit manghunting na octopus. So andito pa tayo sa ano, sa baybay mo. Hindi pa siya masyado malaki yung low tide eh. So matubig pa. So yun mga kapaks, hunting ulit tayo. So yun mga kapaks, may huli na tayo isa. Yan, bumuga pa siya ng ano, ng ata niya. Yan, dyan siya lumabas. Ito siya, lumulublob sa putik yan oh. Pasok sa butas mga kapaks. Hindi natin siya na tsimpuhan sa paglabas niya. Matakot kasi ako baka mahulog yung cellphone sa tubig. So yun mga kapaks, may isa tayo. Yan oh. Pero yung bahay niya, di ko alam, baka merong laman pa to. Try pa natin anuhin. Yan oh, binuga niya yung ano, yung ink niya. Yan, may isa na tayo mga kapaks. Oh, nahulog pa. Lagay natin siya sa tubig. Yan. Parang bato lang siya kung <clears throat> hindi mo siya ano mga kapaks. Yan oh, parang bato lang siya. Tapos yung mga galamay niyan, naghahanap ng butas yan mga kapaks. Yan oh. So yun mga kapaks, tignan natin tong isa ulit yung bahay niya, baka may laman pa to isa. Lagay muna natin to sa lagayan.
Galing nila mag-camouflage.
5 minutes later.
So yun mga kapaks, <clears throat> yung nakuha na natin na isa, wala nang laman. Inantay kanina pa ako nag-antay. Walang lumabas. So <clears throat> dyan lang siya malapit. Pero may nakita tayo dyan. Dyan sa unahan. Hindi pa natin nalapitan. Nakita ko lang siya yung umano yung ano niya. Naglalaro siya sa tubig. Hanggat andun ako sa malayo. So yun, sa kasamaang palad mga kapaks, yung cellphone pa natin nahulog pa. Nahulog sa dagat at sa tubig mismo. Buti <clears throat> nakuha ko agad sa kamay ko. Pero parang umano na yung ano niya, yung audio niya. Ayun. Kita na natin siya mga kapaks. Ito medyo malaki-laki siguro to. Yan o. Lapitan natin siya konti mga kapaks. Oh, malaki yung bahay niya mga kapaks. Yan. Kung nakikita nyo yan mga kapaks, yan yung nakikita ko dun sa malayo. Yan. Yan. Kita niyo naglalaro siya sa tubig. Nasa bungad lang yan mga kapaks, pero <clears throat> hindi natin papanain yan. Baka ayaw lumabas. Yan o. Yan mga kapaks, octopus yan. Yan. Nasa ano lang yan, nasa bungad lang ng butas. So yun mga kapaks, tirahin na natin to. Update tayo pag lumabas to mga kapaks. Nandito lang siya sa malapit sa puno ng ano, mangroves. <clears throat> Yan. Update tayo ulit mga kapaks. Sana hindi ito masira yung cellphone natin na hulog sa dagat. So yun mga kapaks, habang nag-abang na tayo, sana tayo dito, lumabas na sana siya. So ayun, doon ata siya lalabas ulit. Dito siya lumabas kanina eh. Lalabas ata siya doon. Lumusot yung galamay niya. Lumabas na sana siya dito. Kaso bumalik. Kasi gumalaw, magalaw tayo eh. Kumuha tayo ng cellphone. So habang, ayun, lumalabas na siya mga kapaks. Yun, galamay niya. Bumalik ulit. So habang nag-aantay tayo dito mga kapaks, may nakita pa tayong isa dun. So yun, ayun.
Dito lang malapit. May nakita pa tayong isa. Yan, dyan, dyan, yan. Kita niyo yung puno na yan. Mayroon pa isa dyan. So unahin muna natin to. Sayang to. Lumabas na sana. Hindi ko siya dinakma kasi gusto ko siyang videohan. Yan, ganun pa rin yung isa. Naglalaro pa rin sa tubig. So ito baka sayang. Pwede na sana natin kunin yun kanina. Pero di natin kinuha. Pumasok sa ulit. Ayun, lumipat siya dito. Yun oh. Humihinga siya dun oh. So lagyan ko muna to ulit kapaks. Tsaka yung isa yan. Yan dyan sa puno na yan. May bahay din. Magkalapit lang sila. Update tayo ulit mga kapaks. Meron na tayong dalawa mga kapaks. Yung kanina dun na nilagyan natin, iniwan muna natin dun oh. Sa puno na yan. So naghanap muna tayo kasi hindi na siya lumabas ulit. Tapos yung bagong katabi niya hindi rin lumabas. So dito may nakita tayo isa. Hindi masyado kalakihan yung mga octopus ngayon. Pero malaki yung bahay niya, pero maliit lang yung laman. So dalawa lang ibig sabihin nito, or siya lang ba talaga yung mag-isa dito o dalawa sila. Pag ganito kasi mga kapaks yan, bahay niya yan. Yan. Pag ganyan kalalaki yung mga bahay, kadalasan mga kapaks, dalawa yung laman. Pero bihira lang yung tag-iisa. Pag ganyan yung kalaki yung bahay niya. So andito pa tayo mga kapaks. So time check tayo mga kapaks. Hindi ko makita yung ano. 7:35.
6.5 hours later.
So yun <clears throat> mga kapaks, nakabalik na tayo dito sa puno. So yung dalawa natin nilagyan dito, yung isa dyan. Hindi, yung nandyan, hindi lumabas. Tapos yung dito naman mga kapaks, yung sabi ko sa inyo kanina na lumabas, ito siya ngayon. Oh. Nasa bungad lang siya ng ano. Bungad lang siya ng bahay niya. Siguro nanghihina na ito mga kapaks. Sana makuha natin to.
So try kong ano mga kapaks, try kong hukayin to. Kung makukuha ba natin to. Yung isa naman dyan, sayang naman yung isa, hindi rin lumabas. Pag ito mga kapaks, nakuha natin to, uwi na tayo. Kasi mainit na. Time check tayo mga kapaks, 7:48. Ito yung galamay niya, nasa bungad lang. Ito yung bahay niya. Yan. Ganito yung, kung may makikita kayong ganyan mga kapaks na bahay sa inyo, tignan nyo yung ano, tignan nyo yung tubig kung humihinga ba siya. Kung ibig sabihin humihinga siya mga kapaks, may laman yan. May octopus yan sa loob. So yun mga kapaks, ito tayo. Nag-aalanganin ako na hukayin to. Baka hindi rin natin makuha kasi baka may lakas pa to. Pumasok siya sa loob. Sayang lang. So yun mga kapaks, try natin. Set up muna natin yung cellphone. Sana makuha natin to. Ayan. Hanap muna ako ng paglalagyan ng cellphone. So ayan mga kapaks, nakuha natin siya. Ayan. Malaki. Sobrang laki mga kapaks. Ayan. Hinang-hina na siya sa loob. So ito yung pangatlo natin mga kapaks. So, pwede na tayong umuwi. Ayan o. Buti nakuha natin siya. Hindi siya ano, hindi siya pumasok. Wala na siyang lakas. May galamay pa ata na iwan dito. Naputulan siya ng isang galamay. So ayun mga kapaks, hugas muna tayong kamay.
So yun mga kapaks, mission success tayo, nakuha natin siya. Bali hinukay natin yung pinag-anuhan niya kanina yan. Ito na siya. Buti hindi siya pumasok, wala na siyang lakas na pumasok sa loob mga kapaks. At nakuha, nahawakan natin siya doon. Hinang-hina na kasi siya kaya yun, hindi na siya nakapasok. So hindi rin siya nakalabas kasi maliit lang yung butas, hindi siya magkasya. So yun mga kapaks, ito yung pangatlo natin yan. Good size na good size, malaki malaki. Tapos yung dito naman mga kapaks, yan dyan, sa puno na yan, meron dyan isa kaso di na lumabas. So di na natin naantayin yan, uwi na tayo kasi mainit na. Sobrang init na. So yun mga kapaks, sana nagustuhan nyo yung ating panghunting ngayon. Sana mapanood nyo hanggang dulo. At yun, time check tayo ulit mga kapaks. Hindi ko na masuk. 7:56 mga kapaks. Tara. Uwi na dis, mainit na mga kapaks. Andito lang tayo sana sa tabi ng mga mangroves. Di na tayo pumunta dun kasi malayo na eh. Tapos mainit na rin. So okay na to, may tatlo na tayong nahuli. Ang mahalaga, may na-content na tayo mga kapaks. So ayun mga kapaks, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sana mapanood nyo yung video ko hanggang dulo mga kapaks. Mga kapaks, uwi na tayo no? Dahil may tatlong piraso na tayo mga kapaks. Yan. Dito tayo dumaan sa daanan ng tao. So bitbit natin yung balde tsaka tsinelas natin mga kapaks kasi maputik. Nagpaalam tayo. Wala nang arte-arte itong mga kapaks. Mga kapaks, may nakita pa tayong isa ditong bahay. So bali ito yung panglima natin. Yan.
Kunin na natin to. Yan, palabas na siya. Yan. Ito yung panglima natin mga kapaks. Yan. Yan. Yung pang-apat natin mga kapaks, hindi natin siya na ano, na kuhanan ng video. So, habang nagsasalita tayo kanina, napauwi na tayo. May mga nadaanan tayo mga kapaks. Ito. Ito yung panglima natin. Yan. Eh, pumapasok pa siya sa ano. Halaka. Nahulog pa nga. Dito ka na. Yan, pumasok siya sa ano mga kapaks. Nabitawan natin siya. Yan. Ayaw talaga lumabas. Oh. Dumikit talaga siya sa bato. Pero wala naman siyang butas. Tulak lang natin siya. Yan. Yan. So yun mga kapaks, ito yung panglima natin. Yung pang-apat nandito na sa loob. Hindi lang natin siya naanuhan ng video mga kapaks. So yun mga kapaks, 5 piraso yung nahuli natin ngayon. So yun nga, uwi na tayo. Ito totoo na lang ito mga kapaks, uwi na tayo. Yan. Uwi na. Bye bye.